Talagang mahilig ka sa mga wrap?
Of course, oo.
Oo.
Lalo na kapag nasa taping, 'di ba? So, um, kailangan mo ng snack, 'di ba? Pero pwede na rin siyang pang ano, pang main course kasi meron na ako nauuwing mga dessert, eh, 'di ba? <chuckles> So, kailangan ng main course. <chuckles>
Ba- bagong blessing bago manganak si Marian.
Yes, so happy, so happy about it.
And congratulations pala kay Zia because of course she was named one of the ano man anong pakiramdam mo na most beautiful na asawa mo pati pa anak mo most beautiful?
Buti na lang mana sa ina. <chuckles>
Hindi, halo naman. Oh, Do you do you tell her that? Do you explain to her what happened? Like na ano siya, napili siya isa sa pinaka
Hmm, hindi, hindi. I don't think ano, eh, um, she should know at this point but, ah, kakaala ka ngayon ko lang din nalaman, eh.
Talaga?
So, di ko alam paano sabihin. Pero hindi hindi pa naman hindi pa naman siguro kailangan sabihin.
Mhm.
Mm.
Kailangan lang malaman niya na kailangan niyang bumait, 'di ba? Yun ang pinakamahalaga sa lahat, eh. Kailangan maging mas mabait siya, lalo na sa kanyang ano, paparating na kap kapatid.
How is she with the new magiging how kamusta siya sa ano, sa pag-adjust? Siyempre magkakaroon na siya ng kapatid.
Tinutulungan na niya kami sa pag-ayos ng kwarto. So, ano siya, excited na rin.
Wow.
Mm, at, ah, um, si Zia sobrang ano, napakabibo talagang, ah, at mahilig mag-perform.
Oo, mana ulit sa ina. <laughs>
<laughs> Ba't ba't ano, ba't hindi mana sa tatay?
Ah, ewan ko. <laughs>
Oo.
Tingin mo yung lalaki naman sa'yo magmamana?
We'll see.
Yes.
Maaari, maaari. Hindi, pero tingin ko talaga ano, eh, ah, yeah, siguro karamihan nakuha niya sa kanyang ina, but
Ay, what
Ay.
she's a completely different person compared to us both and may
Hmm.
Mhm.
kani may sariling karakter, may sariling pagkatao. So, nakakatuwa dahil, ah, siya ay siya.
May napag-uusapan na ba kayong name niya?
Meron kaming mga pinagpipilian.
Oo. Pero sino ba ang, ah, pipili?
Mhm.
Kasi nung kay kay Zia, ang pumi ah, siya si Xian ang pumili, ngayon ba ikaw naman?
Hindi, pareho ka naman pareho kami kahit nung kay Zia, dalawa talaga kami.
Hindi siya junior? Ay, hindi junior?
Dalawa dalawa talaga kami nag pinagpipilian yun.
Pwede.
Dong, question, meron kang upcoming project about uh, Korean uh, adapted na action thriller?
Pinagpipilian, maaari. <clears throat>
Totoo ba?
Ah, ah, oo. So, mag-uumpisa na kami soon. Nag-ano na kami, nag-photoshoot na kami ng poster nung isang araw.
So anong anong klaseng action?
So Um, Korean adaptation siya 'no, ang title ay, ah, A Hard Day.
Mm.
So, excited ako dun. So, ano siya Ah, wala, eh.
May leading lady ba dito?
Wala, wala, oo.
Magiging type?
Um, yun nga, A Hard Day pa rin. Hard Day pa rin.
Oo, ah, gaano ka ano, ka-action, sobrang ang dami bang ano 'to, barilan o may
Action action, suspense, comedy. May pagka-dark comedy rin kaya medyo exciting.
Sino ang bida?
Ah, Lawrence Fajardo.
Oo. At talagang ano 'to 'no, talagang kay kailan ang target nito?
Mag-uumpisa kami siguro after after Marian gives birth. So, siyempre kailangan lahat ng oras ngayon nandun muna ako sa pag-anticipate ng kanyang anak.
Mhm, anong production?
Ah, Viva, under Viva.
Nice.
Malapit na yung due ni Marian, ano yung mga preparation na ginagawa mo for this second baby?
Um, yun kailangan bawas ng konti ng trabaho tapos, ah, hangga't maaari yung oras talaga nandun sa bahay para any moment, 'di ba?
As a father.
So yung Holy Week niyo nandito kayo kasi siyempre welcoming na.
For sure, for sure.
Ito yung summer sa April
Kailan nga ba Holy Week? April?
sixteen to
la April
Ah,
twenty, parang gano'n.
la
dito kami nun.
Yes.
So, ito lang yata yung Holy Week na talagang hindi kayo makakapag-date.
Okey lang yun, we're not complaining. <laughs>
Oo.
Sa pagiging bibo ni Xian, ah, kinakikita mo bang magi mag-aartista din siya or parang bawal on o kome-commercial lang muna?
Hindi naman namin masabi pero, ah, pagtanda niya kung saan siya masaya dun kami suportahan namin siya pero mahalaga gusto namin, ah, matapos muna siya sa pag-aaral niya.
Dong, mas iba ang excitement sa baby boy, mas iba ba? For a father?
Ah, iba, iba-iba pero wala namang parang same lang, ibig sabihin iba, dahil second. Hindi ko masasabi mas higit yung excitement dito kaysa kay Zia, ibang klase lang ng excitement.